Good morning, good morning po. Araw po ngayon ng Wednesday. Maaga po tayo ngayon nagising. four thirty po ngayon. four thirty ng umaga. Kape-kape muna na lang muna tayo. Dahil maaga pa, wala pang masyadong nagtitinda ngayon ng pandesal, kaya kape na lang yung ano natin guys. Ah, kaping napakasarap pag umaga.
Wow naman!
Paborito ng karamihan, kape.
Wow! Wow!
Mayaman man o mahirap, sakto lang. Ito palagi ang kaharap pag umaga. Kape. Sarap guys. Dito muna tayo guys sa kusina namin. Ako ay maghuhugas muna ng plato. Maghugas muna tayo ng plato kasi yung mga anak ko kagabi hindi nagsipaghugas, tinulugan lang nila yung mga hugasan. Kaya bago tayo mag-asikaso, papasok sa trabaho, hugasan muna, hugos, hugasan ko muna, hugos, hugasan ko muna yung mga plato para pag alis natin malinis ang kusina.
Hindi totoo yan.
Ayun guys, maghugas muna tayo ng plato bago maligo. Pagkatapos nito, tapos ng ligo, go na go na sa trabaho ulit.
Sa baon ko, tapos pananghalian na rin ng mga anak ko. Para mamaya, pag nagsiuwian sila galing school, bibili na lang sila ng ulam, may, sa- may sinaing na. Para di na sila mag ano, asikaso ng pagkain nila. Ay, ng kanin nila. Ganyan ang ginagawa ko guys pag umaga, bago ako umalis. So guys, paubos na rin yung bigas namin. Kailangan ko na makabili.
Ayan mga idol, tapos na tayo maghugas ng plato. Antay na lang natin maluto ang sinaing. Tapos maliligo na tayo. <laughs> Gusto nyo ba akong samahan maligo?
Gunggong!
Ayan na nga mga idol, tapos na tayo maghugas. Ito lang yung kusina namin. Ganito lang ang pamumuhay namin. Simpleng-simple lang. Hindi naman tayo mayaman. Hindi tayo katulad nila. Sapat na sa amin yung nabubuhay tayo ng maayos. Nakakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. At ito nga mga idol yung sala namin. Ang kalat-kalat. Ito yung mga nilabhan ko pa nung ano, nung linggo, wala pang nagtutupi. Hindi pa inaasikaso ng mga anak ko. Ayan. Medyo sira-sira ng mga linoleum kasi wala tayong pambili. Ayun yung bunso ko, kagigising lang. Ito naman yung pangalawa sa panganay, kagigising lang din. Na walang ginawa kundi mag-cellphone ng mag-cellphone. Hindi mautusan. Ito mga idol, bihis-bihis na tayo. Oras na.
Sarap pa kumain ng turon.
Ayan mga idol. Dubli tayo kasi maginaw. Ito yung kasama natin sa trabaho, relo. Para alam natin kung break time na. Kasi mamaya nagtatrabaho pa tayo, hindi pa pala, ay break time na pala, lugi tayo. <laughs> Di ba? Ayan mga idol, ako'y magpapaalam na. Ako naman ay magbibiyahe muna. Tayo naman ay mag magbibiyahe. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat. Ako na ipapasok sa trabaho. Oras, oras na. Okay, salamat sa panonood nyo sa aking video, sa support nyo. Thank you, thank you so much everyone. Mga idol, bye-bye.